Hindi lahat ng biyahe masaya. May mga daan na hindi lang lubak ang kalaban, kundi mga nilalang na hindi ba inaasahang makasabay mo sa kalsada. Ako si Wendell, isang rider, vlogger at manlalakbay. Sanay ako sumuong sa ulan, sa liko-likong daan at kahit sa kadiliman. Pero may isang umaga sa Quezon Province na binago ang lahat ng pananaw ko sa pagmumotor. Umuulan noon. Madaling araw, walang ibang sasakyan, walang ibang tunog, kundi ang patak ng ulan at pintig ng dibdib ko. Ang akala ko, simpleng solo ride lang to. Pero ang hindi ko alam, may naghihintay na pala sa akin. Isang nilalang na gutom, matanda, at matagal na hindi nakakatikim ng laman ng tao. Handa ka na ba? Makinig, manood, matakot, dahil ang kwentong ito ay hindi para sa mahihina ang loob. Another day, another motovlog mga ka-wonder. Narito na naman tayo sa isang kababalaghan serye, KaWander. Umuulan, Aswang sa Quezon.
Ako si Wendell, isang simpleng rider mula sa Calamba. Passion ko ang pagbiyahe gamit ang motorsiklo ko. Kahit saan, kahit anong oras, kahit mag-isa. Para sa akin, ang bawat kalsada ay may kwento. At ang bawat kwento, binibigyan ko ng buhay sa vlog ko. Pero may biyahe akong hinding-hindi ko malilimutan at hinding-hindi ko na uulitin. Isang umaga sa Quezon Province. Isang ride na sana'y simpleng content lamang sa channel ko. Pero nauwi sa bangungot na hanggang ngayon, dinadala ko pa rin sa bawat pag-vlog. Umuulan nun, hindi ambon, hindi rin bagyo. Yung tipong ang ulan ay parang sinasadyang hindi mo makita ang daan. Makapal ang fog, abot hanggang dibdib, walang araw. Yung klase ng dilim na parang hindi mo alam kung madaling araw pa o hating gabi na. Dala ko ang camera ko, naka-helmet cam. Ready na ang lahat. Plano ko i-feature ang legendary bitukang manok ng Atimonan, Quezon. Isa sa mapanganib, pero pinakamahiwagang ruta sa Luzon. Pero imbis na makunan ko ang tanawin, kababalaghan ang na-record ko. At kamuntik ako na hindi mai-upload ito dahil muntik na rin akong hindi makauwi. Alas singko pa lang ng umaga, sinadya ko ng maaga para wala masyadong sasakyan. Masarap mag-ride kapag solo. Mas malinis ang audio, mas cinematic ang dating. Pero kakaiba ang atmosphere ng araw na yon.
Ang buong bundok, parang tahimik na sementeryo. Hindi ko na marinig ang ingay ng makina. Nilalamon ng ulan at kabundukan. Sa bawat liko ng kalsada, ramdam ko ang lamig na sumasaksak sa jacket ko. Pero hindi lamang lamig ang nararamdaman ko. May bigat. May parang presensya. Parang may mga matang nakatingin sa akin sa gitna ng kabundukan. Biglang may naamoy ako. Hindi ordinaryong amoy. Hindi amoy ng basang lupa. Amoy dugo. Amoy karne na bilad sa araw na nabubulok. Maitim, malansa, nakakadiri. Yan ang pumapasok sa isip ko. Napakagat-labi ako. Tinapik ko ang dibdib ko. Wendell, pre, relax ka lang. Baka baboy lang yon. Chill ride lang tayo. Pero pagtingin ko sa gilid, sa bandang kanan ng kalsada, may nakita akong babae. Nakaputi, nakalutang, tila lumilipad sa gitna ng mga puno. Di ko makita ang mukha niya, pero ang buhok niya, mahaba, basa, at dikit sa balat. Teka na pre, content na to. Daming views nito. Bumagal ako. Tumigil. Binuksan ko ang kamera. Pero paglapit ko, wala. Biglang nawala. Pero may naiwan. Mga bakas ng paa. Walang sapatos. May dugo. Paglingon ko sa taas, pusang gala. Parang may bumagsak sa helmet ko. Umangat agad ang tingin ko. Wala na naman. Pero sa kanan ko, nakatayo ang isang matandang babae. Hubad ang kalahati ng katawan. Nakaitim. Namumula ang mata. At ang ngipin niya matulis. Parang sa aso. Puno ng dugo. Saan ka pupunta, iho? Parang na-freeze ako. Hindi ako makagalaw. Pero ang katawan ko nanginginig. Ramdam kong nangingisay na yung tuhod ko sa takot. Nabitawan ko ang motor. Napapaatras ako. Pero hindi siya gumalaw. Ngumiti lang siya. Masama. Mapanukso. Alas singko. Tamang-tama. Sabay tingin niya sa taas. At doon ko nakita, may nilalang na bumaba mula sa puno ng balete.
Mukha siyang paniki, pero may katawan, parang tao. Ang mukha, mukhang matandang babae. At ang kuko niya napakahaba, parang kasing haba ng ballpen. Pusang gala, aswang na to. Binuhay ko agad ang motor. Come on, please, please, dude. Mabuhay ka na. Nag-reverve ang motor ko. Umandar. Dumiretso ko. Hindi na lumingon. Wala nang vlog-vlog. Buhay ko to. Tang ina, ayoko mamatay. Buhay ko na to. Buhay ko na nakataya. Pero habang umaandar ako, may aninong sumusunod sa akin. Hindi siya nakikita, pero nararamdaman ko. Sa taas ng puno, sa gilid ng kalsada, nandun siya. Sinusundan ako. Gusto ko ang atay mo, iho. Narinig ko yon sa mismong tenga ko. Walang speaker, walang kasama, pero boses ng matandang babae. Hmm, pucha naman, ano to? Pagdating ko sa isang abandonadong waiting shed, huminto ako. Hingal, basang-basa, nanginginig. Nilapag ko ang motor ko, tumingin sa camera. Naka-record. Pero nung nireview ko yung clips, wala. Wala yung babae, wala yung aswang, wala yung anino, walang kahit ano. Ako lang. Ako lang na umiiyak, ako lang na nagmumura, ako lang na tumatakbo. Pero may tunog yung footage. At sabi, shh. Paglingon ko, may batang babae. Hubad, basang-basa. Nakatayo lang. Maitim ang mata. Walang puti. At binigkas niya ang mga salitang, saglit lang, nagising na si nanay. Biglang may tumapik sa batok ko at nawalan ako ng malay. Pagdilat ng mata ko, nasa loob na ako ng kubo. Basa ang damit, wala ang helmet, wala ang kamera. Lumapit ang isang matandang lalaki. May hawak na tasa. Swerte ka, iho. Hindi lahat nakakatakas sa aswang ng Atimonan. Aswang? Tumango siya. Tuwing umuulan sa madaling araw, nagpapakain siya. Lalo na kapag mga dayong rider, mga hindi taga rito, yun ang pinapakain niya. Paglabas ko ng kubo, tanghali na. Tirik na ang araw at sa labas, nandun ang motor ko, malinis, parang walang nangyari. Pero nang binuksan ko ang camera, walang footage. Puro static, puro tilian. May isang frame lang na malinaw. Ako, umiiyak. At sa likod ko, isang babaeng nakangiti.
Hanggang ngayon hindi ko alam kung panaginip lang yon or parte ng multo ng Quezon na minsan sumasama sa biyahe ko. Pero isang bagay lang ang sigurado ko. Hindi na ako bumiyahe na madaling araw kapag umuulan. At lalong-lalo na, hindi na ako nagva-vlog mag-isa sa mga bundok.
Gusto mo bang makita kung saan mismo nangyari ang kwentong ito? I-follow mo ang Wander Wheels MotoVlog sa Facebook at YouTube. Marami pa tayong kalsadang tatahakin. Pero hindi lahat ng biyahe ligtas. Laging tatandaan, hindi lamang tayo ang nabubuhay sa mundong ito. Sa bawat kanto, sa bawat liko ng kalsada, may mga nilalang na tahimik lang na nagmamasid. Hindi mo sila nakikita, pero nararamdaman mo. Kung matalas ang iyong pakiramdam, kung maging mapamatyag ka, maging mapanuri, dahil ang mundo'y hindi lamang basta mundo. Ito ay nababalot ng kababalaghan. Ride safe. Pero hindi lahat ng biyahe ay ligtas. Magdasal, bago bumiyahe.